Everyone, ayan, welcome back to my YouTube channel, and this is TKN once again. And for today's video, ayan mga kaibigan, medyo kakaiba ang aking upload sa ngayon. And ito po ay ang mga kaganapan dito sa aking school. And I hope you like it. Alright guys, once again, don't forget to subscribe my YouTube channel sa mga baguhan. And please don't forget to click the bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Okay guys, so ayan, enjoy for watching.
Ayan mga kaibigan, mga kabayan, mga kalingap, tara magpintura tayo dito sa aking classroom. Alam niyo mga kaibigan, meron akong natutunan na nai-enjoy ko pala ang pagpipintura. Nung una akala ko sobrang hirap, hindi ho pala. Napakadali lang pala magpintura. Sa bagay talagang I really love art. Talagang korte ko ang sining. So talagang gustong gusto ko yung nagpipintura, nagdo-drawing, nag-sketch, nagdi-design. So halos lahat basta about sa art, I love it. So yun, kaya nai-enjoy ko talaga itong pagpintura mga kaibigan. Kaya kayo, kung meron kayong gustong papinturahan, kunin nyo na ako mga kaibigan. Pamerienda lang, sapat na. <laughs> Okay, ayan. So bago tayo magsimula. Ayan, so mga kaibigan ha, bago tayo magsimulang magpintura, mayroon lang akong isa-shout out. <laughs> So ayan, meron ho lang akong gustong i-shout out sa isang tao. Ito, huwag mong ipakita sa akin na madali akong palitan dahil kaya kong isampal sa pagmumukha mo na minahal kita pero hindi ka kawalan. So ayan mga kaibigan, tara na, magpintura na tayo at bigyan na natin ng kulay itong aking pintuan. <laughs> So ayun mga kaibigan, I hope you will enjoy watching this video.
Ito pa merienda ni Mayor, mais con yelo. Ayun si Mayor, oh. Yan. <laughs> Mayor, shout out.
0916.
Shout out, Mayor.
Sino si Mayor?
Ikaw.
<laughs>
<laughs> Ayan si Mayor dito sa school, nagpamerienda ng mais con yelo. Ayan, mamaya interviewin ko si Mayor ha, mga kalingap, mga ka-Team Kuruda, mga kabayan. Ayan ha, pakikinggan niyo kung gaano nakakatuwa itong si Mayor dito sa aming school. Hi mga kalingap, ayan, meron tayong interviewin ang mayor ng school. So ayan. Tara, puntahan natin at interviewin si Sir Fern. Yan ang mayor dito sa school. Ano ang masasabi mo?
Ay, hello mga kapatid, mga kapuso, kapamilya, at ano pa ba ang ating katawagan sa atin? Isang magandang hapon po sa lahat.
Ayan. So, ipinopromote ko ho ang mayor ha. Huwag niyo kalimutan <laughs> iboto sa darating na halalan. <laughs>
Nakakapagod po magbrigada sa totoong buhay ko.
Ano ba mga ginawa mo? Wala ka namang ginawa.
Ha? Magpicture ka kaya? Ang dami ko na kayang nagawa. <laughs> Ako yung nagpintura mula dito hanggang doon sa dulo. Oh.
So, yan.
Ito po yung finished product ko po. Pakitingnan po.
Saan?
Talaga, ang mayor minsan nagpipintura dahil tumutulong ang mayor.
Oo, tapos ito, nagka-problema siya mga kaibigan dahil yung pantalon niya nalagyan ng pintura. Ayun, oh. Yan, nalagyan. Saan ka nakakita ng mayor, ganyan ang pantalon. Gutay-gutay. <laughs> Ngayon, sabi ko sa kanya, ano, pinturahan na lang niya ang buong pantalon.
Ang dami kong problema.
O, di ba?
Grabe ka sa suggestion mo.
Oo, yan ang suggestion ko kay Mayor Fern. So, ayan siya lahat ang nagpintura niya, no? Yan siya. Hanggang yan doon. Yan ang ipinagmamalaki niyang ginawa niya ngayong araw.
Uy, nagpintura pati ako tsaka nag-clean.
So, ayun. Sa floor na to kami lang dalawa. Ako ay grade 3 matapat. <laughs> Siya naman ay grade 3. Ano nga, Mayor? Ayan, napakagalang.
Napakagalang.
<laughs>
<laughs> Wala kasing gana.
Uy, okay lang ba na makikita mo ito sa aking video?
Hindi.
<laughs> Sa aking channel?
Ayoko. Hindi pwede.
<laughs> Hindi pwede. Kasi, uy, anong ginagawa mo? Tingnan natin.
Picturean ko lang kasi pinapakita ko.
Oh, ang tanong ko kung makikita mo ito sa aking channel, anong mga...
Ayoko, nahiya ako.
Bakit ka mahiya?
Sabihin, yung teacher nag-vlog.
Ako nga yung teacher na nag-vlog. Binag ko ang kapwa ko teacher. <laughs>
Magtataka sila.
Uy, hindi nyo ba alam na dati siyang principal?
O tamo, <laughs> sinabi mo pa yan.
<laughs> <laughs> Tapos mayor, and then naging siyang guro. Ayan. So, ano pa sa tingin niyo mga kaibigan? Ano, grabe, ang galing nito ng bagong kasamaan ko dito na guro. Dating mayor, dating principal. Ito ang kanyang magiging classroom. Tingnan mo ang aming room mga kaibigan. Hindi pa ganun ka-fabulous kasi hindi pa kami tapos mag pintura. At ito naman ang aking room. Iyan naman. So, ito ang aking classroom. So, magkatabi lang kami dito sa floor na to. Dalawa lang kami. Tapos doon sa itaas ay dalawa din. So, dala-dalawa in each floor. So, yun. Kalat-kalat din, no? Nakikita ninyo may mga kung ano-ano pang abubot kasi hindi pa naman kami tapos magpintura dito mga kaibigan. So, ayun. Doon yung playground ng mga bata and at the same time kung saan din magpa-flag. So, napakaraming mga trees dito sa aming school. So, ayun, napakasarap ho ng hangin. Sariwang sariwa ang hangin dito mga kaibigan. Ano, at papakita ko sa inyo ang aming And ayun, ang ganda.
Sa may magandang view natin.
Ayun, oh. Yun ay a building for grade 4, 5, 6. So, yung building na yun. Ayun, 4, 5, 6 naman ho yun. At tingnan ninyo, punong-puno ng mga punong kahoy. Ayan, mga mangga. Ito naman ay mahogany.
Mahogany yan, mahogany.
Wow, mahogany daw yan. Mayor, para sa ano po yung mahogany?
For furniture making.
For furniture making daw.
Maganda yung gawin sa mga furniture making.
Oh, di ba?
Cheese na.
Ang galing, no? Kompleto na dito sa school at meron pa kaming puno ng mangga.
May Siga Garden tayo. Ayan ang Siga Garden. Okay. May iba't ibang klase ng garden po kami dito. May garden for ornamental plants, herbal plants, at kung ano-ano pang mga plants.
Mga plants. Yan. Okay. So, ayan ho. Naipaliwanag na sa inyo ni Mayor. Wala na ho akong <laughs> pamaliwanag pa.
Naiyak.
Tawa siya lang.
Nakakaloka. Inay! Ngayon nga, inay!
So, ayun, yung next building na yun is 4, 4, 5, 6. Ito naman is 2 and 3. Itong building na to kung saan kami nandito ni Sir Fern. At yun dun sa kabila is grade kindergarten and grade 1 din doon. So, ayun. Napakaganda ho ng place and maaliwalas. So, yun mga kaibigan. So, ayan mga kaibigan, ito ay mga puno sa labas ng aming classroom. So, kailangan talaga siyang putulin dahil mayabong ho masyado yung mga dahon at natatabunan yung classroom. So, medyo madilim ho. So, ayun, ayan ho ang nag-clearing at cutting ng mga branches ng trees. Yan ho ay ang electrical services ng General Trias Cavite. So, ayun mga kaibigan, ayan, kaya ang aking thumbnail ay anong ginagawa niya. Tingnan mo nga yung lalaki, oh.
Bago ako mag-sign off, shoutout muna kay Kuya Val, kay Kalingap Rab, and of course kay Sisi Ate Edna, at sa lahat ng Team Kuruda, Team Tipaklong, and Team Ruel Libat, at sa lahat ng mga Team So. So, ayun, once again, this is Ticker and Channel na nagpapasalamat sa inyo lahat. And I hope hindi po kayo magsawang manood at sumuporta sa ating mga videos, sa ating lahat ng mga videos. Thank you all so much and see you all again on my next video. Bye and God bless.